Hi everyone! Alis kami ni Neo. Si Neo hindi pumasok. Kasi pagising kanina brown out. So hindi ko na siya pinapasok. Actually dapat pati si ate hindi papasok. But then,
Pasok kami ate.
yeah, nag-insist siya na papasok siya. So hinayaan ko na lang si ate. So saan tayo pupunta ngayon, Neo?
Some train going to Ajax.
Ah, we're <laughs> going to... Punta kami ng train, going to Ajax.
A new house.
Punta tayo sa?
New house.
Sa new house natin. Mi-meet namin si Daddy. Wala lang kasi wala naman kaming ginagawa. So, nung June fifteen, nakuha na namin yung basement na yon kung saan kami lilipat. Pero ang target namin alis dito sa current house namin, ano pa, tatapusin pa namin until next Friday. Kasi may school pa nga sila. Pero si Daddy nag-start ng maglipat ng ilang gamit. Every day nagdadala siya. Starting nung Monday, nagdala-dala na siya ng kung ano-ano. Kasi marami na rin ako na-impake. So siguro mga fifty percent na yung nalipat niya. So titingnan ko nga lang ngayon. Wala lang. Gusto ko lang dahil wala naman kami ginagawa ni Neo. Punta na lang kami kay Daddy, right? So ayan, samahan niyo kami. So halos pala lahat ng damit namin nalipat na. So ano lang, um, good for one week lang yung tinira ko. So nagsi seven lang talaga. Seven na pantulog, seven na, basta ganun. Seven na pantulog. Yun, so marami-rami na rin nalipat si Daddy. So siya lang naglilipat every day. Like kakarga niya sa kotse, kung ano yung kasha. And then, after ng work niya, dadala, dadaan siya dun sa bahay. Tsaka niya ibababa. Neo, excited ka na makita yung bagong house? Kasi hindi pa nakita yun ni Neo eh.
I did.
You did? No, hindi pa po. Hmm? No, that's a different house.
Oh.
Yeah. So, makita mo later. Neo, stop running! Grabe, ang lago na ng mga puno. Last time ako dumaan, hindi pa eh. Ayan na si Neo. Excited sa train. Neo, wait for mommy! Neo!
Oh, don't throw it.
I need it.
Okay, let's go. Stop it. Go. No. This way, this way. Slowly lang. There you go. Galing. Give me. Yes, waiting. Waiting na kami ng train. one oh three na. one oh six yung train. Ayan na yung train namin. Oh, Nini! Whoa, whoa. Okay, you wait. Okay, go. Go, Nia. Up. You wanna go up? Go up. Up. Sorry, go. Here. Go.
Look like we're moving.
<laughs> No, we're not. Maybe here na lang. Here. I don't know.
Ah! Ah!
<laughs> Sino absent?
Me.
Me? <laughs> Bakit ka absent?
No.
You don't know? Are you happy you're with mommy today? Yes, andito kami sa downtown. Mi-meet ko lang yung kaibigan ko si Andrew, yung kasama ko sa work before. Kasi bibigay ko yung mga I Ds ko until now. Hindi ko pa nasusurrender yung mga I Ds ko. So since andito siya, nag-work siya dito. I mean, dalawa kasi yung job niya. Nag-work siya dito, so imi-meet ko siya para makisuyo ako dun sa I D ko. So, yan. Dito siya sa may... Oh! Oh, someone's there! Go down! Yeah, look here! Scotiabank Arena. Picturean kita doon. Bilis! Mamaya. Okay, enough na. Oh, go. Let's go, let's go.
New York.
New York. <laughs> It's York.
I put.
Mia's in downtown.
I want to get the bike.
<laughs> What?
I want to get that bike.
Bike? No, you can't.
Kakainin ko lang si Neo. Dito kami sa food court. Na-meet ko na yung kaibigan ko si Andrew. Nabigay ko na rin yung mga I D. So, kakain muna kami ni Neo. Gutom na raw siya. Picture! Ay! Nawala. <laughs> So, si Neo nagyaya ng Tim Hortons kasi gusto niya ng ice cap. At saka, ano, cheese croissant. Pero walang cheese croissant, kaya ito na lang ang in-order niya. O, diba? Tapos ito, meron naman bagel in case gusto niya. Dito kami sa food court ng Union Station. Ayan, hati kami sa bagel. Kumain naman siya before umalis. Mga around ten thirty. Kumain siya ng rice and what did you eat? Pork. Yung pritong liempo. Sakay na ulit kami ng train.
Mommy, I'll hold the, I'll hold the card.
Waiting for the train. Ayun na yung train. Ayun na yung train natin.
I'll hold the card.
Train na ulit kami going to Ajax. Nia, what were you saying?
We're in, we're in Toronto instead.
Yeah, we're in Toronto.
Why?
What do you mean, why?
Got about four minutes until the doors close on platforms eleven and twelve. Four minutes.
Four minutes. Neo, you were saying something. Ano sabi mo?
Mm, I'm too shy to say.
Just say it. You were imagining we are in what? Train to?
Train to Busan.
And then the zombies are outside.
And the people like, let me in, let me in. I
<laughs>
like it'll be like this now. It'll be like this.
Hindi pala alam ni Daddy na pupunta kami. Surprise! Unless i-check niya.
Then who are you calling?
Unless i-check niya yung ano. Yung, tag dito? Yung Find My iPhone. Kasi naka-on yung Find My iPhone namin pareho eh. Unless i-check niya. Malalaman niya. Pero kung hindi, surprise!
Three minutes until the doors close. Three minutes.
May game ang Blue Jays for sure. Daming tao eh. Bumaba dito sa Union. Yay, we're moving!
ポツポツぽつり雨模様、窓の向こうに小さなメロディー。憂鬱も全部洗い流して、ほら雨の日も悪くない。
アラーム消してまどろむ morning トントン雨が私を起こす。外の音は遠くに消えて、静かな時がゆっくり流れる。ぽつぽつぽつり雨模様。長靴履いてちょっとお散歩。水たまり越えてリズムに乗れば、ほら雨の日も楽しない。アラーム消してまどろむ morning トントン雨が私を起こす。外の音は遠くに消えて、静かな時がゆっくり流れる。ぽつぽつぽつり。
Ajax na kami. Pero didiretso na kami dun sa bahay. Hindi na kami magpapadaan kay Daddy. Kasi puno yung sasakyan eh. Hindi kami kasya ni Neo. So ako lang yung pwedeng sumakay, si Neo hindi. Kaya doon. Diretso doon na kami magkikita. So surprise namin si Daddy.
Yeah.
Nasa bus na kami ni Neo. Neo. Diretso na tayo dun sa house na. Doon na namin hintayin si Daddy. Bali, two rides to. From Go Station dun sa bahay. Two rides. Meron namang one ride. Pero one kilometer yung lalakarin. Okay, waiting for the next bus. May batang board.
And I don't.
Surprise natin si Daddy. Oops! Stay here lang. Stay here. Bus na ulit. Wait for it, okay?
We're finally here.
Not yet. Next stop. Press mo na. Yeah, here. Yung red, the red thing. Go press.
Can I press it?
Press it. Oh, here you go. Good job. Wait. Okay, let's go.
I just
Ha?
no.
Ito na tayo! Malapit na tayo! Tapos press mo yun, ha?
What?
Ito.
Yung ano?
Yan, press mo. Press. Okay. Okay, wait lang ha, wait. So, dito yung area. Kung saan kami lilipat. Ito na yung street.
Uh, for sale?
For sale.
For sale.
Ang ganda ng mga puno. Makalat lang.
Madam, how much did it fall?
Yeah. Oh.
Why is it like fall?
You think it's fall? No, summer.
Well, then why it's falling?
<laughs> Ito na yung house. Yes, yo. Kamaingay. Go, mag-knock ka sa door ha, sa baba. Go, go. Open mo. Open mo lang. Open. Huwag ka na mag-knock. Just open it. Just open it. Don't knock. Open.
I I
No, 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 no.
I ding dong this. That.
So, ito yung first room. Laki pala. Okay. Okay, good. So, yan. Okay, good. Ito yung room namin ni Daddy. I don't know. I'm not sure. Ay, don't open it yet.
Why? I want to see my toys.
Ay. Ito yung washroom na isa. Yan. Mas malaki tong room na to.
Parang.
Mm. Hindi, walang i-open ha. Hindi. Ay, mas malaki ba to? Hmm. Oo nga. Mas malaki to, no? Ito room ni ate Neo. This will be ate's room.
Why? Put here in the closet. Mommy, I wanna see my toys.
Tingnan natin yung fridge. Ito yung fridge nila. Ganito yung fridge namin sa Pinas. Aww.
So, wala lang siyang microwave. So, may, meron naman kaming microwave. So, okay lang. So, yan. Ito. <laughs> Ito talaga yung pinauna kay Daddy. Cotton, coins, tsaka water. Tapos, rice, salt, and sugar. Ito yung coins. Chocolate lang to eh. So, yan. Buti andito na to extra ni Nia, Dina. Actually, naisip ko to late na eh. Sabi ko siya, wala ka palang upuan si Neo. Kasi binaba mo yung car seat. Pero naalala ko, pinak na to. Dinala na to dito. So, very good. Tapos, dalawa yung sink niya. Tingnan natin yung water. Whoops, malakas naman. Okay, good. Mm-hmm. Pwede na. Lagay ng mga plato. Kung ano-ano. Oops, until there. Ito condiments. Parang hindi kasya yung mga toyo ko dito. Dito na lang siguro. Pwede naman dito. Yan. Kaya dito. Maliit. So, yan. Bagong-bago. Super linis. So, ito yung C R. Okay naman siya. Ito yung shower. Ayun, wala siyang ano, lagay ng mga shampoo, sabon. So, yung isa ko naisip bilhin ng isang beses eh. Yan. Ayan, tissue. That's good. Yan, si Neo, na-miss yata yung toys niya. <laughs> Iwan na yan. Ang ingay naman ito. Paano ba patayin ko? Oh. Okay, put it back. Paano patayin na? Ayan. Mm, so, ayan.
外の音は遠くに消えて、静かな時がゆっくり流れる。ぽつぽつぽつり雨模様。長靴履いてちょっとお散歩。水たまり越えてリズムに乗れば、ほら雨の日も楽しい。